Uy, uulan. Day tayo dyan. <laughs> Uy, makulimlim. Subukan ko dumaan sa EDSA dito sa kung saan sila nagpapadivert. Ayan, di ba? Pinapadivert nila yung mga motor dito. Ang bibihi, ang mga pinapalusot lang nila yung mga muno, mga nakamotor. Eh, yung mga dyan dyan lang pupunta. Pero lahat ng mga nakamotor dito talaga. So punta tayo dito. So saan sila ano, sundan natin. Lahat lights. Box joke man. Ito ba 'yon? Uy, manggahan. Kala ko banggaan. Dito ba 'yon? Para iwasan lang yung uh, Kamuning flyover, yung ilalim. So, tingnan natin dito kung mayroon tayo dito dadaanan. So ngayon lang ako dadaan dito sa EDSA kasi hindi na ako dumadaan sa EDSA. C five or ano na ako eh, Mabuhay Lane eh. So ngayon lang para lang ma-experience sa atin yung ano, kung saan tumawid, kung saan lulusot, saan iiwas, para hindi natin madaanan yung Kamuning flyover kasi bawal tayo dumaan sa ilalim eh. Bawal dumaan ng mga motor. No entry eh. Ito kaya. So wala. So sarado dito. Ayun oh. So tingnan natin kung saan tayo papalabasin. Kasi gusto ko dumaan ng EDSA eh, Cubao. Tingnan natin kung saan tayo ilalabas. Ah, dito rin pala sa ano. Sa ano bang tawag di ano to? Ayun oh, to Cubao oh. Take Timog Ave, ayun oh. So alternate route. Ah, to Cubao, take Timog Ave. So take Timog Ave. Oh, di ba? Di alam ko dito walang kananan dito eh. Tama ba ako? Ah, hindi, may kanan pala dito. So dito tayo pinano, dinivert. Ah, tama ba? May pwede ba tayo kumanan dito? Alam ko kasi diretso lang to, tsaka walang kaliwaan dito eh. Kanan ba meron? Kanan ba? May kanan. Nakakanan na ba ako dito? Hindi ko pa natatandaan kung nakakapagka, nakakanan na ako dati dito eh. Pag kanan, Cubao. Yan, Cubao ilalim, Cubao pa nga pa ganun. Tingnan natin kung mga ganun tinuro eh. Alternate route pala, mali.
Ah, ah, ah. Tayo sa G M A. G M A. Ayun sila, doon sila lumulusot oh. Kasi may nakabara dito eh. Ayun oh. <laughs> Alternate route. <laughs> Oh, doon tayo sa alternate route. May nakabara eh. Ayoko sumunod kasi naka-open yung camera ko eh. Babash ako eh. Baka sabihin, oh, dumadaan ako sa bangketa. So lahat naman dumadaan dyan, di ba? <laughs> Pag ano lang, pag uh, ano man yung pagkakataon lang. So siyempre, babait-baitan ako, magpapaka-hipokrito ako, di ako dadaan dyan. Para lang uh, maiwasan yun, no? Kasi may nakabarang taxi. Maluwag naman sana kaso nakabara siya. Ayan, oh, andar na. So makakadaan na tayo. Ayan yung alternate route dun. Pero matagal eh. Andar na ba? Kung hindi pa andar, alternate route na lang ako.
Tumahimik ka.
Tingnan na lang natin. Ayun na, umandar na. Nakadaan na tayo. Kakanan din naman kasi yung taxi. So, <laughs> so ito. So yung alternate route para maiwasan natin yun kasi eh, siksikan doon. Kumpul-kumpul. Saka sobrang uh, traffic doon. Ayaw nga pala pwede dito. Doon yata yung bawal sa may uh, ano. Anong tawag dyan? Kamias. Tell me why. Hindi, pwede pa rin pala kumanan dito, no? Pag dito ka sa Kamias dumaan. Tama ba ako?
Ay, bawal, di ba bawal dyan, oh, ayun, oh. Pag doon ka galing sa ano, Kamuning Road pala, Kamuning Road, ito pala yung Kamyas sa kabila. Sa Kamuning Road, bawal ata kumanan. Ay, pwede, ayun, oh. So, pwede pala ako dyan sa Kamuning Road. Kakanan ako para EDSA. Ah, pwede, pwede, pwede. Pwede pala kumanan doon, bawal lang kumaliwa. Hmm. Pwede akong mag-jamboree, dire-diretso jamboree ba yun? Pag doon ako galing sa ano, galing ako ng uh, EDSA, iiwasan ko yung Kamuning Flyover. Dito na lang ako. Medyo matraffic ata sa Timog eh. Or parehas lang kasi parehas stoplight. Bahala na. <laughs> Kung saan na lang uh, dalhin ng para, kapalaran. Ito dito, ayun oh, pwede kumanan, no. So, sige, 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 ganoon na lang. So, first time ko lang ulit dumaan dito, no, dahil nang pag nung sin, simula nung sinara lang yung uh, Kamuning Flyover na yan. Kasi usually dumadaan ako ng C five, Mabuhay Lane na. Kasi wala lang. Tingin ko lang traffic din eh. So pero ayan, maluwag oh. <laughs> Let's go. Lata. EDSA, the Lata way. <laughs> Ayun. Ayun pa oh, lata. Lata. So ingat-ingat sa mga lata. Lalo na pagbasa. Madulas kayo dyan. Ito, na-miss ko tong Cubao ilalim na to eh. Maluwag eh, no? Dahil na-stuck dun sa Kamuning Flyover eh. <laughs> Yung mga sasakyan. <laughs> Ah, maluwag dito. Oh. <laughs> Dati dito pala traffic na eh. Uh, considering na ano pa, weekdays pa lang, weekdays ngayon, tsaka rush hour pa. <laughs> Naipit sila. Ay, hindi, dito pala. Sorry, sorry, ito pala. Ito pala yung umpisa.